Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Marielyndelacruzvlog. So for today's video ay bibili kami guys ng uniform ng aking bunso doon sa suki ko sa palengke. Doon ako bibili sa kanya guys dahil meron akong konting discount sa kanya. At mga pag mayroon akong kailangan bilhin sa mga school ng mga anak ko, doon ako pumupunta sa kanya dahil meron akong konting discount. Siyempre, doon tayo sa may discount, diba?
Voice over mo na lang. Voice over mo na lang.
Okay lang. Ganyan na lang. Lakad-lakad kami guys. Papunta kami ng palengke. Mamili kami ng uniform ng aking bunso. Ayan. Dito na kami sa malaking kalsada guys. Paliko lang kami.
Pero mag-ano may payong para hindi ka
Hindi, babasa pa rin tayo. Kasi ano yan eh.
Oh.
Medyo ambon pa konti, benak eh. Grabe ang traffic guys. Oh. 5 p.m. Ayan, dami nang sumasakay. Traffic. Dito tayo dadaan na. Ayan guys, mga tiyanggi-tiyanggi yan guys. Mga bilihan ng mga charger, shirt, damit. So doon kami sa kabilang palengke guys. Ayan, ayan guys, SM. Guys, dito na tayo. Malapit na guys. Ay ka na na. Ay, maulan pa rin. Hindi na, ganyan mo ba? Maulan pa rin. Ayan guys, meron dito bilihan ng Divisoria guys. Oh. Ayan. Halika na. Traffic, grabe oh. Ayan, bilihan ng mga isda dito sa gilid. Tiyanggi-tiyanggi.
Yung ano, almost
Bebe, pasok na tayo. Tawid na kami. Ayan, may sasakyan muna. Ano na. Dito kami guys bibili. Malansing Market. Dito kami sa kabila guys. Dito bilihan ng damit. Ayan, mga bilihan ng mga damit guys. Uniform. Ayan, dito tayo sa suki natin. <laughs> Ay, bibili tayo pala ng ano. Ng ano ba tawag ito? Ayan oh, yung sapin sa lamesa. Dito ako bibili kay ate.
Hello!
Suki ko to sa mga ano.
<laughs> Anong school ka, anak?
Caloocan High.
Caloocan. Yung dark na palda, bilhin mo para maganda.
Dito, ayan kanyang pwesto. Kaya bili kayo dito, mura lang. I-discount kayo basta dito kayo bibili kay ate.
Yes.
Diba, te?
Yeah.
Yung ano niya, yung blouse niya, large na, no?
Nak, tignan mo tong blouse kung gusto mo.
Ganito ba yung kulay uniform mo? Oh, ganyan.
Eh, gusto mo yung ganito? O yung regular blouse lang?
Yung isa, te, yung ano, ba tawag nito?
Yung isa lang. Dito tayo. Sukat mo.
Oo.
Dito tayo.
Ganito kulay, be. Ganyan yung kulay, di ba?
Pangit to kasi Maria Clara to.
Ay, ako niyan. Ito maganda.
Sukat mo to.
Ano, 65 number.
65 yan, te.
Oo. Magkano yan, te?
Sukat mo to.
Yan, ang dami niya dito, guys, oh. Mga bag, ang gaganda. Ayan. May sapatos pa. 65 kasi 65 naman sa iyo, oh.
Sakto lang.
Yung blouse lang, ano tayo?
Sakto. Sige na, muna ka.
Large. Kasi medium last kasi.
Dito muna tingnan mo. Pero may large.
Ayan ang pwesto ni ate, oh, lawak, ang laki. Oo. Ngayon nga nakita niya ako eh. Nakangiti na lang siya. Meron konti. Ito yung kanyang... Magkano isa? 50 apat. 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 Oo, apat.
Nangingilam ng kapirang
Ay, asaan na ba yun?
Ano?
Sinulid kayo, be?
Meron po.
Magkano?
Ma'am, magkano 8? 10 po.
Ah, anong kulay no? Green na, no? Green.
Ayun, sa palda ba?
Tapos, may karayom kayo, be?
Dark green po.
Wala. Magkano yung karayom? Ay, isang ano, seat na ba yung karayom nyo?
Ganito ba? Ay, ganito.
Kulay green. Ano ko sa palda niya. Karayom.
Ano, tingi lang, ma'am?
Green lang po.
Green lang, be.
Tingi lang?
Oo. Isang malaki, isang katamtama lang.
Yung lamig.
Oh. Uwi na kami, guys. Tapos na kami mamili ng aming uniform. Guys, uwi na kami. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. God bless. Napamili namin sapatos, black na medyas para sa panganay ko. Ito naman sa kanya, white. At saka dalawang palda, dalawang blouse. Ayan, dalawa. Napakamahal guys. Tumaas ngayon ang presyo ng mga blouse at palda. Yan. Yan ang pamili namin guys.